Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez, Mama Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of July 17 hanggang July 23 for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages advice sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Scorpio. Let's see and watch this. Ano kayang kaganapan sa buhay mo ang ating mahagilap? At alamin at tutuklasin na natin yan. Angel Spirit, let's see. Angel Spirit Guide, please give me information po for the sign of Scorpio. Alamin na natin at tutuklasin na natin yan. So this is something a Seven of Pentacles. So this is a something harvest time. Na may mga bagay dito na parang inilalatag na sa'yo na may mga bagay na makukuha ka na. May mga bagay na matatamo ka na. May mga bagay dito na sa tagal ng hinintay mo, eto na, makukuha mo na. Additional messages. And because there's something in the Eight of Cups, no? Something let it go, no? Something surrender, no? May mga bagay na kailangan mong bitawan, pakawalan. No? The more na pinapakawalan mo yung situation, the more siya nagful-fulfill naturally. No? Kumbaga, the more siyang nagtutuloy-tuloy ang pasok sa'yo ng magandang kapalaran. The more kasi na parang nagiging greedy ka sa situation, hindi mo yan makukuha. Kaya kailangan pakawalan mo. This is something a Page of Swords na smile, looking, watching at you, no? May sumusubaybay at gumagabay sa'yo dito. Or either, may mga bagay na kumukuha sa'yo ng information. At the same time, this is something a Queen of Wands. By confidence, kailangan lakasan mo ang loob mo. Maging matapang ka this time. At sinasabi sa'yo dito, this is something a tower moment for a major changes. May mga bagay na unti-unti nang magbabago. May mga bagay na magaganap na. May mga bagay na hindi mo man kumbaga ini-expect pero bigla siyang magbabago na lang ng biglaan. No, ito yung it's an opportunity, guys, ah. Kumbaga, may mga blessing in disguise na offer sa'yo dito. There's a something a Knight of Cups.
And of course, with an offer, no? Talagang may darating na offer for you guys. So let's see what is the Seven of Pentacles. Represent the Knight of Wands for this silence, no? At the same time, slow and steady. Slowly but surely, no? May mga bagay na, kumbaga, ang tagal mo tong hinintay, ang tagal mo tong, kumbaga, pinag-isipan, but eventually, kumbaga, ito na, no? Makukuha mo na. So this is something in Eight of Cups. Represent what? So this is something a magician, no? So may mga bagay dito na unti-unti mo na mga manifest. May mga bagay na unti-unti mo nang makukuha. Kumbaga, ito na yung mga bagay na hinintay mo talaga. So, let's see. Ito na. The Page of Swords. Represent what? So this is a king, something a King of Swords. Oh my goodness. Being wise and of course being intelligent sa mga desisyon. So parang sinasabi dito, alamin mo muna, no? Tuklasin mo muna yung mga bagay na napapaloob dun sa situation mo. Kumbaga, alamin mo muna kung ano yung nangyayari behind your back. Or may mga bagay dito na, kumbaga, kailangan maging listo at maging matalino. Let's see what is additional messages with the Queen of Wands. So this is something a Two of Swords with an indecision. May mga bagay dito na nahihirapan ka pang magdesisyon. No, parang sinasabi dito, kailangan confident ka sa gagawin mong plano at gagawin mong decision dito. So that's our moment may represent the Empress card for a rebirth. Nabubuhay ang katawan lupa mo dito. Or either ibabalik yung sigla ng buong pagkatao mo. No, maaring, kumbaga ito yung hudyat ng muling pagbabalik, no, ng iyong sarili mula sa kalungkutan, mula sa mga pinagdaanan. Ito yung mga bagay na parang ibinabalik ka sa kasiglahan, no? Maaaring, kumbaga maraming nagdulot sa'yo ng sakit at sakripisyo, but eventually ito na yung mamamayagpag ka na magdadala sa'yo ng kagandahan at magandang kalalabasan. This is something a King of Wands by vision. Kumbaga unti-unti mo nang masisilayan, no? Unti-unti mo na makikita, malayo pa lang ito na yung offer na hinintay mo. So let's see what is additional messages with the Seven of Pentacles and the Knight of Wands. So this is something a Temperance for a perfect timing. So may mga bagay dito na kumbaga this is the moment talaga, no? Parang ito yung hinintay mo, ito yung inadya mo, ito talaga yung opportunity na ipagkakaloob sa iyo. The Eight of Cups requests the Magician.
Eight of Cups and of course Magician represent the King of Cups. So there's a devoted and supportive person dito, no? May sumusuport at gumagabay sa'yo dito. I think this is ancestor guides, no? Kumbaga, it's either mayroon ka mahal sa buhay na yumao, na talagang sa una't sapul pa lang sinusubaybayan at ginagabayan ka na. So let's see what is the Page of Swords and of course the King of Swords. Represent that everything is fine, no? Kumbaga may mga bagay dito na parang hindi ka basta-basta sumusuko, no? Kumbaga may mga pinagdaanan ka, kumbaga talaga naninindigan ka, talaga nilalaban mo, no? Kahit na nasasaktan ka na, kumbaga alam mo sa sarili mo yung grounds mo na you are being a Scorpio na hindi nagpapatalo, 'di ba? So let's see what is the Queen of Wands and of course the Two of Swords. This is something a Queen of Cups by healing, no? This is something a mother figure here na maaaring kumbaga isa to sa nagiging motivations mo para mag-proceed for another eksena, no? Parang itong tao na to tumutulong sa'yo para humilom yung mga inner child mo, na maaring kumbaga marami kang pinagdaanan sa pagkabata mo, may mga bagay na parang ito yung nagbibigay sa'yo ng motivation para baguhin ang sistema mo, yung ginagalawan mo. So let's see what is the Tower moment of the Empress card. So this is something a Five of Cups by something disappointment, no? Or something guilt. Maraming taong naiinggit at nagagalit sa'yo, but eventually guys, no, parang ito yung taong, ito yung bagay na parang magpapabago sa'yo. Na parang babaguhin ka sa lahat ng mga bagay na nangyari sa'yo. Parang, kumbaga dati being parang baliwala lang, no? Ngayon, papansinin mo na lahat ng mga kaganapan. Ganon. Kumbaga, ito yung mga bagay na unti-unti magpapabago sa'yo sa lahat ng mga nasayang at nawala. Na maaring ito yung magpapabago sa, kumbaga, pagpapahalaga, no? Parang dati kasi parang, kumbaga, nag-surrender ka na, kumbaga, pakawalan lahat ng mga, kung ano yung mga bagay na ginagawa nila against sa'yo, yung mga bagay na hindi mo iniintindi. But eventually, ngayon, kumbaga, nagsisink in na sa'yo lahat ng mga bagay na nangyayari behind the scenes. So, let's see. What is the Knight of Cups and of course the King of Wands? So this is something a Knight of Wands, no? Represent a resilience. Now, kumbaga sinasabi dito na maaaring naging tikom bibig ka, but this is something a vision na kumbaga isa din to sa naging way, no? Para kumbaga magkaroon ka ng freedom of peace of mind, gano'n. Kumbaga para makalaya ka sa mga kaguluhan sa iyong kaisipan, no? At the same time, this is something Eight of Wands for fast communication and fast movement, no? Maaring bibilis ang takbo ng eksena, magkakaroon ka ng travel. And because there's a lot of opportunities coming in for you. There's a lot of offer.
Now, this is a lot of trouble, guys, no? Then, of course, there's a Seven of Wands that you are being protected, no? Kumbaga, kailangan mo protection at pangalagaan yung sarili mo dito, no? At maaaring, kumbaga, you are being protected dito. At the same time, this is something Eight of Wands for fast communication and troubles. Additional messages with Angel Spirit. This is a star card for healing. So, this is something hope, no? May pag-asa na. At maaaring ito rin yung daan, no? Patungo sa tagumpay mo. So, additional messages about sa career. About sa career mo, there's something in Nine of Pentacles with a blossoming abundance. Maaaring lumago at lumakas ang inyong finances, no? Maaaring magkaroon ka ng financial windfall. Additional messages. And because this is something in Eight of Pentacles with a focus, no? Being dedicated sa ginagawa mo. Kaya kailangan mag-focus ka. Kailangan hindi ka dapat nagpapadisturbo at hindi ka dapat nagpapalinlang sa mga tao sa paligid mo. Just focus of what you're doing. No? Kumbaga dapat nakasentro ka dun sa intentions mo. Additional messages with an angel spirit. So this is something a Four of Swords. So this is something rest. So kailangan mo rin ng pahinga, guys, no? Kailangan mo rin ng unwind. There's something retreat. At the same time, this is something ambitions, intuitions, no? Kumbaga may mga bagay na makikita ka sa panaginip mo, may mga bagay na masisilayan ka sa intuitions mo, may mga bagay na makikita ka sa daydream mo. Na may mga bagay dito na napangitain or pasilip sa'yo ng ating angel spirit na para malaman yung mga bagay na kaugnayan about sa finances and love life and career mo. Additional messages about sa love life. This is something a Seven of Swords. Now, there's a sneakiness cheating lying on you. No, may sumusabay. Meron dito sumasabaybay. Meron dito nagsistalk sa'yo. Or either, guys, meron dito nagsisinungaling pagdating sa love life mo. Na maaaring tinatraydor ka, maaaring niloloko ka. And the justice will be served, no? There's something that good karma. Na maaaring makuha mo na yung hustisya, maaaring kumbaga niloko ka, maaaring kumbaga karmahin ng tong taong nanloko sa'yo. No, maaaring pinaglaro ka sa buhay pag-ibig. Pero this time, maaaring kumbaga, makilala mo at makuha mo na kung sino yung taong para sa'yo. Additional messages about sa love life. So this is something Five of Wands, no? May mga bagay na nagbibigay complication sa'yo. I think this is something a karmic relationship, guys. No, kaya siguro nagkakaroon ka ng struggles pagdating sa love life kasi kumbaga kaakibat nito is a karmic relationship. Nasa karmic relationship ka or talagang kailangan mo pagdaanan, no, pagdating sa love life tong mga bagay na to. There's something a competitors, no? Maaring kumbaga sa relasyon nyo may mga talagang sumasapaw, no? There's something a third party with your toxic families, no? With the toxic friends, no? There is a lot of something a competitors, no? Kakakompetensya, no? Additional messages about sa health. So this is something at Ten of Wands, Ten of Pentacles with a long-term success and long-term investment. So pagdating sa health mo, maaaring gumanda na ang kalusugan mo, pang matagalan, gano'n. Kumbaga magiging maganda na ang kalalabas sa pagdating sa health mo.
No, at the same time, there's a something, a Ten of Cups. So, there's an happiness, no? Kumbaga, magiging masaya ka na pagdating sa iyong health issues, no? Kumbaga, makikita mo na na wala kang problema, na maaring, kumbaga, ito na yung kagalingan na hinihintay mo din, diba? Na malaman na, kumbaga, wala ka talagang iniindang karamdaman. Itong iniinda mo ay maaring natural lang, or may mga bagay na nararamdaman ka na maaring wala ka naman palang nararamdam, wala ka naman talagang karamdaman by medications, no? I think this is a something spiritual problem, guys, no? Maaring gawa ng competitors, no? Maaring gawa ng mga kalaban mo, mga gawa ng mga tao na iinggit sa'yo. Additional messages tayo about some Money Move Oracle deck, no? About sa finances. Sige nga, ilalatag natin yan. Alamin na natin yan, guys. Let's watch this. So, this is something a partnership. Now, pagdating sa career or pagdating sa finances mo, there's a something a partnership, guys. Na maaaring kumbaga meron kang partner with love life or something like that. Na maaaring kumbaga may kakonektado ka na yung asawa mo, maaaring kumbaga nagtutulungan ka sa business, sa trabaho mo. Now, there's something joining forces with the business partner for win-win cooperations, no? At the same time, guys, there's something wellness. No, maaaring kasama din to, no? Maaaring kumbaga kailangan sa trabaho mo, sa ginagawa mo, kailangan samahan mo ng wellness or something, gym, exercise, no? And of course, live a healthier lifestyle. Kailangan mo talaga ng exercise dyan. Hindi porket nagtatrabaho ka, hindi mo kailangan ng exercise. Kailangan mo ng exercise dyan kasi maaaring lagi ka nakaupo, lagi kang nakatayo, or maaaring lagi kang, yun nga, no? Parang hindi gumagalaw yung mga buong katawan mo. So, kailangan mo ma-exercise yan kasi maaaring hindi nagsi-circulate ng maayos yung blood mo, no? Or maaaring natutulog yung mga nerves mo, guys. Additional messages. And there's a success na magsasucess ka at the end of the time. May mga bagay na unti-unti mo na mapagtatagumpayan. May mga bagay na unti-unti mo nang mararanasan. At sinasabi pagdating sa career mo, you're on the right track. Nasa tamang direction ka, no? Hindi ka naliligaw at may mga bagay ka dyan about sa finances mo na maaring magbigay sa'yo ng pasabog at bulabog. So, let's see. Additional messages tayo about sa love life. Anong chika sa'yo ng ating gabay for Mystic Love Oracle deck? For Mystic Love Oracle deck, though, so there's a something relationship reconnecting. Maaring kumbaga nagre-reconnect ang your relationship, guys. No, maaring this is something MU or misunderstanding or something. Kumbaga maaring nagkaroon kayo ng kumbaga kalabuan, no?
And because there's a something unhealthy attachment, no? There's a something addiction na maaring addict yung person mo, <laughs> Charis. Maaring there's a something addictions, no? The two of you guys, no, maaring nagbibigay ng complications. Maaring may mga bisyo, no? And there is something ang calling, hearing for them, no? Maaring tatawagan ka nito, no? Maaring kumbaga may maririnig kang tawag sa kanya or kumbaga may maririnig kang information sa kanya, ganon. So let's see what is the Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card, represent what? There's something unity. May pagkakaisa talaga dito, guys, no? Kumbaga, pagbubuklod din ka talaga kayo ng tadhana. At the same time, there's something called this, detachment. Talagang nagbigay ito ng eksena sa'yo yung panlalamig or parang nawala ng gana. Yung parang na fall out love. Yun yun eh, no? And there's something release, no? Surrender. Pakawalan mo, bitawan mo. May mga bagay dyan na kailangan mo ng pakawalan. At let's see what is additional messages with the synchronicities. Let's see, synchronicities represent what? So there is something imagination, no? You're very creative person, no? Maaring marami kang naiisip na mga bagay-bagay. I see, I told you, this is something creativity. So maaring may mga bagay kang magbibigay sa'yo ng panibagong eksena. There's something speaking truth, no? Marami kang bagay na malalaman. Marami kang bagay na mailalabas, no? Marami kang bagay na parang, kumbaga magfu-fulfill yung abilities na yon or something. Biglang lalabas yung kakayanan na yun sa sarili mong bibig, no? Maaring may mga bagay ka mailalabas pa or may mga bagay na matutuklasan ka on your own power. So let's see what is the magical fairy messages. And there's a debt paid off. The old weight and habit of debt is a lifting for you and your life, no? Yung mga bigat ng nararamdaman mo, yung mga bigat ng karanasan mo, pakawalan mo kasi the more na bitbit mo yan, the more na magbibigay ng blockages yan sa buhay mo. And there's something trouble, the guys, no? There's a lot of trouble here na maaaring magbigay sa'yo ng something communication, success, no? Maaaring marami kang trouble dito, guys. Maaaring makapag-ibang bansa ka, maaaring makauwi ka na from ibang bansa, no? <laughs> So let's see what is our Archangel Michael messages. And because this is something eternal love, no? May everlasting promises dito. May pag-ibig na talagang hanggang dulo, no? At sinasabi dito, there's an favorable outcome na papabor na sa'yo ang sitwasyon. At maganda ng kakalabasan na to and honor and trust your feelings, no? Lagi mong pakikinggan at susundin yung nararamdaman mo dahil hindi ka lilinlangin at ililigaw nito. So let's see what is the chakra messages for you.
For the chakra messages, so there's a victim na maaring biktima ka ng mga kaguluhan sa paligid mo, ng mga taong manluloko, manggagancho, manggagamit, mga ay, fuck, mga ganun ha. And there is something renewal, na magre-renew ka na, na maaaring babaguhin na ang panibagong eksena, or maaaring makapagsimula ka na ng panibagong ganap, no, or eksena. And there's a self-worth. Dapat alam mo sa sarili mo yung halaga mo, no? Dapat alam mo sa sarili mo ang pag-aalaga sa sarili mo, no? Mahalin mo yung sarili mo at dapat tignan mo yung sarili mo kung ano talaga yung position mo. So let's see what is the romance angels. Represent codependence, no? The codependency. So this is something, ayun yung sinasabi ko, addiction are affecting your romantic life. Na maaaring nagkaroon ng, kumbaga, bisyo, ganon. Kumbaga, yun yung naka-apekto sa inyong relationship. So there's something chemistry. So on other half, guys, na mayroon talagang taong magpapatunay sa inyo ng totoong pag-ibig. At the same time, there's a love yourself first. No? The more na mamahalin mo yung sarili mo, the more siyang, kumbaga, the more nalalapit yung mga taong magmamahal sa'yo. Yan ang pakakatandaan mo. Kumbaga, mahalin mo yung sarili mo, alagaan mo yung sarili mo. The more na buo ka, no, may mga taong lalapit sa'yo para bigyang kulay ang buhay mo. So let's see what is the angel's answer. Represent what? And of course, there's a something ano, no? Marunong ka dapat humindi. And there is something na taking action. So, kailangan mong kumilos, kailangan mong gumalaw, kailangan mong gawin lahat ng mga bagay, no, na dapat mong gawin. And there's no need to worry. Hindi mo kailangan mangamba. No, alisin mo yung doubt and fear mo. So, let's see what is the energy represent for angel spirit guides. So, there's something community, no? I told you, napapalibot ka talaga ng mga inggitera. Now, there's something community, you know, there's something socialized, no, with your friends. No, hindi lahat ng tao totoo sa'yo. At the same time, there's something broken heart. No, I see that lot, this broken heart represent an insecure, no? Kumbaga, maaaring itong broken heart na ito yung maaaring maraming naiinggit sa'yo. Maraming taong nasasaktan dahil sa pag-usad at pagbangon at pag-angat mo. Na maaaring kumbaga hindi sila natutuwa sa pagiging mapayapag, parang nagmamayaw, ano, kumbaga, nandun ka sa eksena, umaangat ka na, namamayagpag, yon. No, at the same time, there's something happy family. So, at the end of the time, no, kumbaga, magiging masaya yung pamilya mo. After the storm, there's a rainbow, no? Kumbaga, lahat ng mga unos, sakripisyo, paghihirap, lahat ng mga bagay na yan, mapapawi ng isang iglap lamang. So, let's see what is additional messages with the Moonology. So let's see what is the Moonology represent what.
And there's a show the world the real you, no? Ipakita mo sa mundo kung sino ka talaga, no? Kung ano talagang katangian, kakayanan mo. There's a be bold and make the first move. So, ikaw yung gagawa ng way, no? At nasa sa'yo talaga ang alas ng bawat eksena. So, kailangan mo na mag-take ng action kung gusto mo mabago ang mga buhay or sitwasyong ginagalawan mo. So, let's see what is Archangel Raphael messages. For Archangel Raphael messages for you is meditation. So, kailangan mo mag-meditate, guys, ha? Kailangan palawakin, palawigin ang iyong kaisipan, no? Para makapag-create ka ng mga bagong ideas, no? There's something power with yourself, no? And this is something strength, no? Kailangan mo kumbaga magbalat ng kineso. Charis, kumbaga kailangan mong mag-stretching, no? Kailangan mong magpa-massage or kailangan mong kumilos-kilos, no? Kailangan mong gumalaw-galaw yung mga kasukasuan mo, baka marami na nananakit sa'yo. <laughs> Baka, di ba? Dahil kailangan mo na ng Katinko. <laughs> Char! Eme lang, guys. So let's see what is additional messages with an angel spirit. And there's a success. Talagang success is waving. Talagang pinapakita dito na magiging matagumpay ka sa larangan ng pinanghahawakan mo. At the same time, there's a something of friendship connected with your friends, no? And there's something involved with your friends. So let's see. Additional messages. Friendship, boy, what guys, no? Pero pinakita dito, ano daw yung reason bakit nandito yung kaibigan. Maaaring isa yung kaibigan sa nagiging trader sa'yo or may kaibigan na tumutulong sa'yo, no? Additional messages with an angel spirit ganap. And there's a fairies, guys. Now, there's a something environment. Talagang, guys, diba? Nasa paligid na ginagalawan mo. And there's a something, dolphin with enjoy your life from the fullest, no? Sa mundong ginagalawan mo, marami talagang taong tinik dyan sa eksena mo. Pero, but eventually, kailangan mong maging masaya sa lahat ng mga kaganapan sa buhay mo. Inggitin mo sila, no? Kumbaga, ipakita mo sa kanila yung may ngiti na may ngit-ngit. Ganon! Kumbaga, yung nakangiti ka pero nanggagalaiti na sila sa inggit. Ganon, guys. Yung, diba? Lakas atake ng ganon. Additional messages with an angel spirit. And there's something of practice, no? Practice more respect. Kumbaga, practice on, kumbaga, polish your skills, no? Parang, kumbaga, practice more perfect. Parang gano'n. Kumbaga sinasabi dito, the more mag-practice ka, the more mag-perfect ka sa eksena na to. Kumbaga may mga bagay dyan na kailangan mo munang i-enhance yung abilities mo, yung skills mo. And this is something yoga, no? Kailangan mo na exercise talaga dito, guys, no? Tamang meditate lang tayo para maliwanagan yung iniisip mo, yung intuitions mo. Maaaring kailangan mo mag-meditate to attract more spiritual power, no? Para tumaas ang chakra mo, tumaas yung aura mo, guys, no? So let's see what is additional messages with an angel spirit.
And there is something called, no? It's time to step up, no? There's a soul gift and training, no? Talaga meron kang kakayanan, guys. May katangian ka talaga dito na kailangan mo, kumbaga, i-enhance, no? I-polish. Additional messages with an angel spirit for Jesus loving quote said, "Blessed are the peacemaker, for they shall be called of children of God," no? Binabless daw yung mga taong mas pinili yung kapayapaan kaysa patulan yung mga taong wala namang, di ba? Wala namang ambag sa buhay mo or either. Kumbaga, mas maganda yung piliin mo yung kapayapaan kaysa patulan yung mga taong walang kabuluhan ta, di ba? So let's see what is an angel's number represent what? Wala kasing nagtatagumpay sa mga taong ano, 'di ba? Mga taong gumaganti, kaya kailangan surrender. Na ipagdasal mo sila. Ganun lang 'yon. For angel's number 1111 for wish coming true, guys, di ba? Talaga ito na yung pagtupad sa mga pangarap mo. At sasabihin sa'yo dito, you're in for a lucky break. It may come as a happy news experience, new opportunities, or exciting acquaintance. You will find yourself in the right place at the right time. It is not coincidence, but a gift from the universe and fate rather. So guys, this is something a wish coming true na magbibigay sa'yo ng pasabog at bulabog. So let's see what is additional messages with the messages of life. Represent what? Represent Master of Life. So sinasabi dito, I dedicated my strength to the divine with me. Me aligning myself with the sovereignty of my life, my ego step aside as listen to my inner voice and in accordance with the truth I hear in this way, I become the master of life. I live by binding humility and grace and love of the glory of God. So see, minamaster na ang buhay na ginagalawan mo, kaya galingan mo. So guys, this is a weekly gabay for the month of July 17 hanggang July 23 for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-umapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. At see you in the next video. Bye-bye and babush!